May hawak akong Toyota Vios na susi. Isasalpak natin sa gilid. Ayun, nakita nyo ba? Ayan. So, pagkasaksak natin sa susi guys, 1, 2, pag pangatlo, under na to. Ayan guys. Pag pangatlo, under na. So ngayon, i-off natin ulit. Yan. So naka number 2 tayo. Number 1. Yan. Pag sa number 2 pala guys, na-click, unang click. Yan. Pag sa unang click guys, tapos pangalawa, pangatlo, siyempre umandar na, 'di ba? Ngayon, in-off mo na siya. In-off mo na yung engine. Ayan, naka-off na yung engine guys. Hindi mo siya mabubunot. Kasi, 'di ba, tatlong click 'yon. So, pabalik ka, nag-reverse ng click ka, nag-reverse click, pumunta ka sa pangalawa, hindi mabubunot 'yan. Kailangan pumunta ka muna sa una, tapos saka siya mabubunot. Yan. So guys, tuturuan ko kayo guys kung paano natin patatagalin yung baterya. Ito, yung susi na yan, isasalpak natin ulit. Yan. Kailangan guys, naka-off yung, pag naka-off yung engine natin guys, kailangan naka-off lahat ang ilaw, radio. Yan. Huwag niyong hayaan na naka-on sila na hindi pa tayo nakapagpaandar ng engine para hindi po maapektuhan yung baterya ng mga sasakyan natin, kahit anong uri ng mga sasakyan. So guys, unang click ng susi. Yan, unang click ng susi. So yung radio, nag-on yung radio. Yan. Nag-on yung radio guys. Ngayon guys, pangalawang click. Yan. Kailangan guys, ito guys, nawala yung ibang mga sign na yan bago ka mag-click ng pangatlo. Yan, nawala na yung sign. Kaya pwede ka na mag-click ng pangatlo. Ayun. Ganon ang tamang pagpapaandar ng makina guys. Kailangan antayin yung may mga sign na lumalabas dyan. Hanggat hindi nawala yung ibang mga sign na lumabas dyan, kailangan wag mo muna siya paandarin. Kailangan mawala muna yung ibang sign na yun.
Kaya guys, panatilihin nating maayos yung proseso ng paggamit natin ng sasakyan para magtagal po lalo ang ating baterya ng ating sasakyan. Yung iba kasi naka-on lang tapos hindi pa nakaandar yung engine. Nagbukas na ng ilaw, nagbukas na ng bintana. Yung mga ganun guys, yung mga ganong estilo, nakakasira po ng engine yun. Ay, nakakasira po ng baterya yun. Kaya wag niyong gagawin yung ganun guys. Para tumagal po ang ating baterya, papaandarin muna natin yung engine para magsusupply ng kuryente yung ating sasakyan doon sa battery. Hindi yung naka-on lang tapos naggamit ka na ng ilaw, nagbukas ka na ng bintana, kahit naka-on lang, nakakalubat or doon nasisira ang ating battery. Kasi hindi siya nakaandar eh. Tapos nagsusupply siya ng power galing sa baterya. Yan. Dapat guys ha, paalala guys, dapat nakaandar muna yung sasakyan bago ka magbukas ng ilaw, magbaba ng bintana, yung mga ganon. Okay guys, sa mga hindi po nakakaalam dyan, sana nakatulong po ang aking video na ito. Salamat guys. Please subscribe sa my YouTube channel guys. Thank you so much. God bless po.